Gusto niyo ba malaman kung magkano nagastos ni Yano dun sa keso niya?
Hindi pa nga tapos.
Will, willing ka ba i-share kung magkano nagastos mo dyan?
Ikaw naman na magtutulong eh.
<laughs> Ako yung kinakabahan eh. To all the way cause it's you. <laughs> Tarik ko. Ito, ahon test dapat oh. No, ganyan talaga mga chillax kapag ano, no, nakakeso.
Artista dating.
Artista dating ni Yano eh.
Ano na? Oo nga eh. Okay din, matipid.
Eh, nahabol ka, Yano. Gusto subukan yung keso mo.
Oo nga eh.
<laughs> What up, what up mga chillax? Medyo matagal ang last upload natin. Pasensya na, medyo naging busy lang tayo sa mga buhay-buhay natin. Ah, pala, hindi natin kasama si Kamotmots. Uh, umuwi ng Bataan. Uh, si Cheesy nga pala ang pangalan ng, uh, yun ang napiling pangalan ni Kamotmots na itong e-bike natin. It's so cheesy, Motmots. Anyway, so sabi niya, feeling daw niya hindi kakayanin umahon paakyat ng Cafe in the Sky. So kasama natin si Yano and si Dencho. Mag-aahon test tayo gamit ang Keso three fifty X paakyat ng Cafe in the Sky dito sa Taytay Rizal. So kung nakapunta na kayo doon, meron kaming vlog dyan. Kung nakita napanood nyo, nakita nyo naman kung gaano katarik umahon doon. Walang problema doon sa distance, fourteen kilometers. Malapit lang galing sa atin, so kayang-kaya to. Pero ang tetestingin natin is kung kaya umakyat. All stock mga chillax, seventy-two volts, twenty-eight A H ang battery natin, lead acid pa, uh, three thousand watts hub. So all stock pa to, napalitan pa lang dito sa sa keso natin is yung rear shocks. Tinaas lang natin ng konti kasi medyo sumasayad tayo sa humps eh. Okay, so for today's video, Keso three fifty X ahon test. Ha? Ano, ikot ko, yan ah. Testingin natin mga chillax. Testingin natin. Uy, kinin. <laughs> Iba na to mga chillax. Medyo malaki-laki na upgrade na itong keso ni Yano. sixty A H na to, lithium polymer, three thousand watts racing hub. Medyo mas mahal na yung upgrade nito kaysa dun sa mismong e-bike. Oy! <laughs> Lakas! Ha? Umaangat yung harap. Ang ganda na shocks oh.
Yun, oh, yun, yung pareho yan.
So pinalitan na rin yung shocks, harap likod. So ang kulang na lang yung twelve sa harap.
Oo.
Ito, ang laki ng racing hub oh. twelve din sa likod. Okay, let's go.
Good.
Mag-hi naman kayong dalawa dyan.
Hi, two, hi.
Okay, ahon test. Actually, ang tetestingin lang natin dito tong gamit ko eh. Yung kay, yung kay Yano, sigurado kaya yan eh. Gusto niyo ba malaman kung magkano nagastos ni Yano dun sa keso niya?
<laughs> <laughs> Tapos, hindi pa nga tapos.
Willing, will, willing ka ba i-share kung magkano nagastos mo dyan?
Pwede, pwede. Hindi pa tapos eh.
Hindi pa tapos?
Hindi pa tapos.
Pero umuubos na ng daang libo.
Mm-hmm. Daang libo na ba?
Oo, mahigit.
Ang level na.
Oo, oo, oo. Okay, battery. Ano yung battery niyan, ano?
Ah, lithium polymer.
sixty A H.
C A H.
sixty A H.
seventy-two volts.
Okay, magkano inabot?
Ah, kasama yung charger, seventy.
seventy kasama charger. Pero yung charger mo, ano eh, no?
Ayun, fast charger yun.
Isang oras kalahati lang.
Isang iglap lang, full charge na.
Ano lang?
<laughs> Racing hub, three thousand watts.
Ah, twenty-five.
twenty-five. Tapos, shocks. Ah, ten thousand shocks, harap likod. Controller,
Ah, yung controller, ah, twenty-three.
twenty-three. Grabe. So, magkano na yun? hundred thirty na ba? Parang bumili ka na ng dalawa uli ah. Pero wala na mga chillax, hindi na magamit ni Yano yung ano, yung two and three ngayon.
Uno-uno lang tayo.
Nakakatakot na. Sige nga, testingin mo nga, ano.
<laughs> Pero huwag naman.
Tres, tres. <laughs>
<laughs> Huwag naman. Uno lang. May bandaan dito.
So yung uno mo, speed one mo, mag-iisang daan na yan.
Oo, mahigit.
Kaya na, more than one hundred.
Oo, masaya ka na rito.
So wala na, hindi mo na magagamit yung tres mo talaga.
Eh, gagamitin lang niya yung four pagka megan.
Oo nga pala, may magic button ka pa, may four pa yan, di ba?
Pag nag pag nagka pag nagkasabay kami ng best friend ni Dennis. <laughs>
Ha? <laughs>
Na, yung four nito, yun yung ratratan talaga.
Kaliwa lang.
Ha, yung four.
Oo, ratratan talaga.
Wala na yun, pandrag na ata yung four mo eh.
Dugong karerista, hindi nagpapatalo.
Oo, ah, lumamig.
Eto na. So pagkanan doon, okay, pagpasok doon, dire-diretso na to, puro ahon na to. Eto na, kaya ba, kaya ba? Kaya ba ni Keso?
Ikaw naman na magtutulak ngayon.
<laughs> Ako yung kinakabahan eh. seventy-seven volts, so madami pa. Eto na. Ahon na, ahon. Yan na. Dito tayo mauubos. Ayun na yun, no?
Wow, ganda.
Naku po, nararamdaman ko na.
Kailangan mo na i-tres yan.
<laughs> Medyo, medyo hirap na siya sa dos.
I-tres mo na yan.
Wala na, nakasagad na ako.
I-tres mo na yan.
Hindi, meron pa akong reservang tres dun sa taas. Okay, mga chillax, moment of truth.
Oh, nako po. Traffic pa.
Naku, wala bang buwelohan?
Hindi ka makakabuelo.
Ito na. Ayan o, kita mo?
Hindi ka makakabuelo.
Hmm.
Unahin ko na.
Yeah.
Kaliwa kanan.
Na? Kanan, kahit saan.
Ito, walang buwelo.
Dito tayo, kana.
Ha? Oh, tinrest ko na to. Oo, keso, kaya mo yan.
<laughs>
<laughs>
Nasa kaliwat kita, Dennis.
Ah, dito kami ni Dennis sa ano, kanan.
Sumunod ako kay Yano.
Ha?
Sumunod ako kay Yano.
Ah, sinong nasa, sino to sinundan ko? <laughs> Langya. Ha? Ka kaya?
Ito na yan.
Wow.
Kaya.
Kaya, kaya.
Walang problema.
Tambayan pala to.
Oo.
Oh, shit. Ganda.
Na.
Ganda. Dito pa lang. Ganda na eh.
Saan kayo? Sa tagpuan?
Tagpuan, no?
Tagpuan kayo?
No parking na doon. Dito, singit na tayo dyan.
Ayan, oh.
Okay, dito na tayo, mga chillax. Asa na yung dalawa?
Doon ka na, Brad. Sa may tagpuan kami.
Oh.
<laughs> Tagpuan?
Tapos bumaba ka. Bumaba ka konti.
Oo. Sige, dito ako sa pinakataas. You all the way, cause it's you. Saan kayo? Tagpuan.
Ha?
Dito, andito ba kayo sa taas?
Baba ka, hindi.
Ha?
Baba ka.
Ah, yun. Ayun, taas dito.
Ayan, nasa taas ka.
Ano, <laughs> tarik ko. Ito, ahon test dapat, oh. Lalim. Wala. Kayang-kaya lang naman pala ni ano eh. Kasya ba ako dyan?
Kasya, kasya, boss.
Alright. Touchdown. No, ganyan talaga mga chillax kapag ano, no? Nakakeso. No, yan.
Artista ang dating.
Artista dating ni ano eh.
Ano na? Oo nga eh. Okay din. Matipid. Mahal, mahal lang yung upgrade. Pero okay naman. Pagka...
Pinahabol ka, Yano. Gusto subukan yung keso mo.
Oo nga eh.
<laughs> Huwag ako yung subukan nyo, stuck lang ako eh. <laughs> Shell Julia Vargas, ang tambayan dati.
Nakatingin, nakatingin sa'yo yung chicks ah.
Ha?
Nakatingin. <laughs>
seventy-three volts.
Oh, seventy-eight.
seventy-eight. Angat pa yan, no? No, hanggang sa susunod na kabanata.
Sige, boss. Enjoy, enjoy.
Sige.
Panalo, panalo.
Ha?
Ingat.
Okay, Shell Julia Vargas. Tapos na naman ang isang gabi. Maraming salamat sa pag-angkas, mga chillax. Okay, seventy-four volts. Sa paikot-ikot natin, bitin talaga ang twenty-eight A H.
Pero ito, makakauwi naman tayo mga chillax, ano? Okay, Motmots. Okay, Motmots, sabi mo hindi kakayanin ni Cheesy umakyat sa Cafe in the Sky. Kayang-kaya, walang problema. Siguro kahit may angkas, feeling ko kakayanin. Anyway, hanggang dito na lang mga chillax. Maraming salamat sa pag-angkas. Hanggang sa susunod na kabanata. Adios! Sandali, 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 sandali. Meron palang sinasabi si Motmot sa ending ng vlog lagi, ano? So, wala si Kamotmots ngayon. So, ako ang magsasalita mga chillax. Maraming salamat sa pag-angkas. Please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para ma-notify kayo sa every upload naming video. Hanggang sa susunod mga chillax, ride safe. Chillax, chillax lang sa pagmamaneho. Ang next vlog natin, medyo magpapahinga muna tayo mga chillax sa moto camping, ano? Siguro, siguro mga ganito lang muna, mga solo ride. Medyo missing in action si Kamotmot eh. So hindi ko ma-imagine na hindi ko makita ang sarili ko na nagmo-moto camping ng mag-isa. Pobreng manlalakbay style, shout out. Pero siguro soon, tingnan natin, tingnan natin. Pero sa ngayon, medyo pahinga muna tayo mga sir sa moto camping. Pero definitely babalik yan. Magpapahinga lang tayo.